Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi sa iba. Day off ko ngayon. So ito, nandito lang ako sa bahay. Mag-household tayo. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga pinagkagagawa ko dito sa bahay. So ngayon, maghugas muna ako ng pinggan. Alam niyo naman, pag maraming chikiting dito sa bahay, eh, pasensya na kayo sa bahay namin. Kasi medyo, ano na siya eh, asikasuhin na talaga. So, ayan guys. So, mag-ugas muna tayo ng pinggan. So, itong ginagawa ko lagi guys, actually, pag umaga, kasi, para ba magising ako, naghuhugas talaga ako ng pinggan. Di ba kasi yung tubig, ganun. Minsan malamig, kaya naghugas talaga ako ng pinggan pag sa umaga. Ayan. So, ayan guys. Dito sa bahay namin, daming ligpitin talaga. Maraming ligpitin, maraming asikasuhin. Siyempre, halos lahat kami nagtatrabaho. So, mahirap talaga para sa amin itong pagliligpit ng bonggang-bongga sa bahay. Ayan. Ano muna tayo? Mag-ugas muna ako ng pinggan guys. Yung iba kong anak, nagsipasok na sa trabaho.
Yun. May isa ka kasing anak na babae. Nag-aano yun, nagtatrabaho sa McDo. Eh, mga 2 weeks siyang hindi nakapasok. Kaya, kasi nagkasakit. Nagkasakit siya, guys. Tapos, yung pangalawa naman sa panganay, yun naman yung nagtatrabaho sa may warehouse. Pero sa office na siya ngayon, guys. Dati, hindi ko nga akalain na mag-aano yun eh. Mapapagbuhat sa bodega kasi nag-ano yun eh, nag-warehouse man. Buti, nakaya niya yung pagbubuhat. Ngayon, sa awa ng Diyos, nasa office na siya. Naging regular na siya sa trabaho niya. Nagrereklamo naman kasi sa office daw, walang OT sa kanila. 8 to 5 lang daw pasok niya. Hindi katulad nung siya ay warehouse man pa. Madalas daw sa kanila ang OT. Kaya medyo malaki yung sahod. Eh ngayon, normal na lang yung sahod niya, pang 8 to 5 na lang. Wala na siyang OT. Bihirang-bihira daw yung OT. Kaya ayun, nagre-reklamo. Nag-iisip guys na magbitiw sa trabaho at magtayo na lang siya ng negosyo. Yung bang computer shop. Dati kasi kami may computer shop. Eh, dahil sa nagkasakit yung aking nag-iisang babae, nabenta namin yung mga computer. Kaya gusto niya yun ibalik at siya na mamahala. Ngayon, ang kasama ko ngayong araw na to, palibasa, day off ko naman today.
Guys, ang kasama ko nandito yung ano ko, yung si partner nandyan, nakahiga, natutulog pa. Kasi madalas naman si partner puyat. May insomnia yata. Alas 3 na akong matulog. Grabe, di ba guys? Tapos yung bunso ko rin, ganun. Parang lagi rin sa gabi matulog. Ay, sa gabi gising, sa araw tulog. Ayan. Pero pag nagtatrabaho din itong bunso ko. Pero balak niya na rin umalis doon kasi yung kanyang kumpanyang pinapasukan, pangit na. Hindi na siya pinapasweldo ng tama. Hindi lang naman siya. Yung mga iba pa rin niyang kasamahan, hindi pinapasweldo ng tama. So, ayun. Nagdadalawang isip na kung papasok pa ba siya doon o hindi na. Kaya ayun. Yung panganay ko naman guys, nakabukod na sa amin. Kaya lang, hirap din sa buhay. Mahirap talaga ang buhay ngayon. Wala namang pang-anak, pero hirap na sa buhay. Ganun yata ngayon. Pakahirap na ng buhay. Kaya, ito, tulong-tulong kami. Sana makakaraos naman kami guys. Alam mo yun, sa awa ng Diyos. Karaos kami, tulong-tulong kami. Pamilya. Kahit si partner actually guys, ano eh, kung pumasok lang yan, 3 beses, isang linggo. Ano lang, tuwing weekends, tsaka Wednesday, yun. Pasok niya sa trabaho. Technician kasi si partner guys. Gumagawa ng salamin. O kung sino man gustong magpagawa ng salamin, kontakin nyo na lang ako. <laughs> Extra income din namin dito sa bahay. So, ayun.
Tsaka, syempre, meron din naman akong tumutulong sa akin, kapatid ko. Shout out sa kapatid ko. Panganay kong kapatid, tsaka yung pangalawa kong kapatid. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung saan sila nakatira. Basta shout out na lang sa kanila. Alam nila yun. <clears throat> Yun, tumutulong sa akin yung mga yun. Financially. Yan, daming tulong, guys. Actually, itong bahay na to sa kapatid ko to eh. Pinatira niya ako dito. Kasi kung ako lang, malamang sa tent ako nakatira. Kasi wala naman akong bahay sarili, guys. Saka kapatid ko to, mabait lang talaga yung mga kapatid ko sa akin. Ayun. Tapos, ayun guys, nakakaraos naman kami pamilya. Everyday. Ayan. Minsan nga lang, alam mo, mga guys, ewan ko, dumadating sa point ngayon na minsan, may mga bagay-bagay tayo sa pamilya na tulad yan, financial. Ayan na. Talagang kailangan sa bahay yan. Tapos yung minsan parang hindi na kami magkita-kita. Siyempre, pag galing ng trabaho, gusto nang matulog, pagkakain, tulog na minsan. Pagkagaling ng trabaho, masungit ka na. Kasi stress ka sa trabaho, pagod ka. Pagdating sa bahay, yun, ganun. Ganun nangyayari sa amin. Ewan ko lang sa iba. Pero siguro, nangyayari din sa iba. Common na. Si partner naman, ano yan eh. Okay naman si partner. Though, syempre, medyo hindi naman siya ganun sa financial na, syempre, wala naman siyang permanent job. Kaya, dito na lang siya halos tumutulong sa bahay. Yung mga kailangan repair. Yan. Nire-repair siya rito. Tapos, minsan, Binubuksan namin yung aming tindahan. May tindahan kasi kami guys, maliit na school supplies. So, pero minsan siya nagbabantay dun. Ganyan. Pero siguro guys, pag ako eh nag-decide ng tumigil sa pagtatrabaho, syempre hindi naman habang buhay nagtatrabaho tayo sa ospital. So, mag-decide ba ako na ano, syempre doon na lang, pagyayamanin ko na lang yung tindahan ko. Ayun, maliit kong tindahan na puro school supplies. Pero sa ngayon, hindi siya ganun ka-active guys, ang aking school supplies. Kasi nga, lahat kami may trabaho. Conflict pa, conflict yung oras. Do alam naman, syempre kahit papaano makakatulong din yun. Pero nakakatuwa naman. Kasi kahit sarado kami, tutawag yung mga tao dito. Bibili, may bibilin sila, mga pad paper, mga ano, kasi alam nila na lahat ng tao dito nagtatrabaho. So, talagang walang tatao sa tindahan namin halos. Kaya ang ginagawa nila, nagtatry sila na tumawag, lalo na sa gabi, tsaka sa umagang umaga. Yun. Ano yun? Siyempre, wala pang ganong ano yun. Wala pang ganong bukas sa labasan. Nagtatry sila. Try sila na tumawag. Usually naman, may tao dito pa isa-isa, dalawa. Pero madalas halos natutulog. Kasi nga, mga iba-iba ang shift. So, ayun, nakakabenta naman kami, guys. Talagang sinasabi rin man nila sa amin na malaking tulong din yung tindahan namin sa kanila. Kasi, ano nga, in case na meron silang bibilin na kailangan-kailangan, halimbawa sa gabi, at meron kami na, tapos nakakabili sila, tapos, ano, nakakapagpa-xerox sila. Mga kailangan-kailangan nila pag umaga. Magte-text lang. Tapos, ano na yun, ipe-prepare na namin yun. Para sa umaga, makukuha na nila yung mga Tinext nila sa amin na Xerox. Siyempre, income din yun kahit pa 50 pesos, 100 pesos, dagdag din sa gastos, panggastos namin. So, ginagawa ko naman, pag ako naman yung may sahod, kung ano kulang sa tindahan, binibili ko rin naman. Para hindi ba nawawala ng laman. Ganun. Ayun. Ang hirap talaga ng buhay, guys. Sa totoo lang. Yung nakikita nyo paggagala ko, ano yun? Sponsor lang yun. Pero minsan naman, nakakagala naman ng, ano, ng, alam niyo yun, na kailangan ko muna mag-ipon bago maggala. Pero kadalasan, sponsor yun ng aking mahal na kapatid. Yan. Pag siya ay nandito, yan, may sponsoran ako. Pero pag nakita niyo yung ano, paisa-isa lang ang gala ko. Siyempre, ano ko yun, sariling sikap. Ipon muna bago gala. Siyempre, ganun talaga. Yun, guys. So, ito, ano, ang dami kong ugasin, guys, promise. Kasi, itong, ano, ito yung ugasin kagabi. Hindi na ugasan. Kaya, ang dami-dami kong ugasin ngayong umaga. Kumusta naman kayo, guys? Sana okay lang kayo dyan. Niyayaya ko pala si partner. Sabi ko, gumising na siya. Kasi pupunta kami sa palengke. Gusto ko kasi magluto ng ano, mamayang gabi ng batchoy. Batchoyin. Yun. Ko-content ko yun mamaya. Para sasama ko sa aking content yun, batchoy.
Ay nako. Nagsabi pala yung guys, yung anak ko ng yung aking bunso. Siya daw eh nag-iisip kung siya ay hihinto sa pag-aaral. Kasi sabi ko, bakit naman? Kasi nga yung trabaho daw niya eh hindi sila sinasweldohan ng tama. So ngayon nag-iisip ako, anong gagawin? Siyempre, ipon-ipon to the max. Para maagapan ko siya sa pag-aaral niya. Ang hirap wala guys yung ganito na halos ikaw lahat. So, wala man tayong magawa, syempre. Pamilya eh, pamilya ang sinusurvive natin. Diba guys? Yung, syempre, hindi naman natin mapilit si partner na maghanap ka ng ibang trabaho. Extra job. May edad na rin kasi. Wala nang halos tumatanggap. Na nag-try naman siya one time. Pero hindi na rin halos tinatanggap. Kasi may edad na siya. Alam niyo naman dito sa atin sa Pilipinas, pag may edad na, wala nang halos trabaho. Hindi katulad pag nasa abroad ka, kahit anong edad mo, as long na kaya mo pa magtrabaho, makakapagtrabaho ka. Dito, piling-pili yung tatanggap sa'yo ng kumpanya. Ganun talaga. Kaya wala tayong magawa, kundi siyempre suportahan na lang natin. Ay, ako lang naman din ang nakaka-LL sa ngayon. So, wala tayong magawa. Ganun talaga. Di ba?
So, ayun guys, yan ang ating mga topic for today. So, halos sa dami na aking inuugasan, nakakailang minuto na ako lang pagkukwento sa inyo. Ayan, hindi pa tapos yung ugasin ko. Ay, nako. Uso pala ngayon guys yung ubo. No? Dito sa bahay, puro ubo. Tsaka lagnat. Kahit dun sa pinagtatrabahuan kong ospital, maraming may ubo, maraming may lagnat. Nakakaawa. Usually naman mga bata tinatamaan ngayon. Kasi nga, wala nga silang, ano guys, wala silang, ano ba yun? Yung sinasaksak sa atin na bakuna. Wala silang ganun. So guys, ayun. Kawawa talaga sila. Kaya yung aming ward, parang pedya ward na. Halos lahat mga bata. Eh, nasa COVID ward ako. Eh, wala naman ng halos COVID. Wala na. At puro naman ngayon, ano, pneumonia, uso. Siguro nga dahil sa weather ba, mainit, napapabayaan yung mga bata, natutuyuan ng pawis. Sa likod, kaya yung mga anak-anak nyo dyan guys, huwag nyo pabayaan matuyuan yung likod ng pawis. Lagi dapat may sapin. Tsaka kahit hindi yung mga bata, pati matanda rin, nagkaka-pneumonia. Yung lalo na yung mga may edad na rin katulad ko. Tsaka yung pataas na edad, yung prone sa pneumonia. Tsaka yung mga bata pa talaga. Ayan. Kaya financial, alam niyo naman, health is wealth. Alam niyo, kahit wala tayong pera, basta maayos yung health natin, parang mayaman na rin tayo. So, lagi na lang tayo dapat mag-ingat. Ganun, mag-vitamins tayo lagi.
Vitamin C. Kailangan natin sa katawan. Ganun. So guys, salamat sa pakikinig niyo sa akin. So kasi pupunta na ako maya-maya sa palengke at iba-vlog natin uli yun. So please like, share, subscribe po. Salamat sa konting panahon na pakikinig niyo sa akin at nakapag-share ako sa inyo ng aking ginagawa. So, thank you so much. See you next vlog. See you bukas. Bye!